Hello, magandang araw po sa ating lahat at ngayon po ay isa na namang pampaswerte ang ating ituturo sa inyo. Upang ang inyong mga wallet, upang ang inyong mga pitaka ay hindi maubusan ng laman, hindi masasairan ng laman, ang gagawin po ninyo ay kumuha ka po ng puting papel. Puting papel po lamang at isulat mo ang salitang ito, ETEM TEME EMET METE. ETEM TEME EMET METE. Isulat mo ito sa puting papel. Dapat po puting papel, walang mga stripe, plain na white na papel ang ating susulatan. Pagkatapos ay itupi mo itong papel papasok sa atin, papasok, at ilagay ito sa iyong pitaka. Pagkalagay mo sa iyong pitaka ay bigkasin mo ang salitang <clears throat> ating nabanggit. <clears throat> Excuse me guys. ETEM TEME EMET METE. ETEM TEME EMET METE. 7 beses po. 7 beses. ETEM TEME EMET METE. 7 beses at saka mo ito ilagay sa iyong pitaka. Ito pong salitang ito ay ito po ang magic words upang ang swerte ay lagi nating mahahatak. Gagawin po lamang natin ito sa araw po lamang ng Huwebes. Pagkaraan po ng Huwebes ay kuhanin mo ang papel sa iyong wallet at muli <clears throat> sunugin mo ito at muli kang kumuha ng papel at muli mo itong isulat at ganun din ang proseso. Muli nating paalala, ito po ay para po lamang sa mga naniniwala. Kung kayo ay hindi naniniwala dito, libreng-libre po ninyong i-skip ang ating video at huwag po ninyong pansinin.